Ng mga matitinong estudyante. Wala nga lang tayong katropa dito nakita, no? Kasabay natin sa cutting. So ako lang mag-isa magka-cutting. Yari ako pag nahuli ang teacher. Wala akong karamay. What's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video. Malamang eh, kaya pa ba na nagsisimula pa lang ako o tayo sa YouTube, di ba? So, kung maalala nyo, ang palagi nating ina-upload nun eh, mga O Bs lang, di ba? Speaking of O Bs, ngayon nga pala, nagbabalik tayo upang maglaro na naman ng mga O Bs na laro, di ba? So, sa tagal-tagal natin hindi nakapaglaro ng O Bs, eh, ngayon eh, nagbabalik tayo sa O Bs. Ang O B na to ay tinatawag na Escape the School O B. So, ano pa nga ba hinihintay natin? Huwag na natin patagalin pa to. Simulan na natin ang paglalaro ng Escape the School O B. So, ngayon eh, may nakuha agad tayong badge award, AcabaEyan one and Outcast Art. Yo, ito si teacher. Kaka-enroll lang tayo ng ating mama at ngayon, ito si teacher. Taguan lang na muna natin si teacher kasi biruin mo yung unang araw ko sa school, cutting agad. So, teacher, dyan ka na. Magka-cutting na ako, bahala ka dyan. So, mukhang ito na, dito na tayo magsisimula sa pagtakas. Bye-bye, teacher. Dyan ka na, teacher. Ako, ako ay tatakas na sa iyong pangit na paaralan. Di ba kita nyo ba kanila paaralan? Ito, ang laki na calculator nila. Tapos itong ano nila, caution wet nila, nalubog na, di ba? Ano ba naman to? Pati itong may mga eraser dito, bahala kayo dyan. Ayoko na sa school na to. Pati ito na ano to, wow. Mga ano ba to, mga laser? Purpose ba dito mga laser nila? Eh, wala naman. Oh. Pasadya. Diba? Tapos na uli tayo. So, tara na na naman dito. So, ano tayo? Stage four over fifty-one stage pala to. So, malayo talaga. Oh, pupunta tayo dyan. No problem. That was a very base. Hindi. Kasi, para naman intense, di ba? Oh, di ba? Complete pa rin tayo. Nakapasok pa rin tayo, di ba? So, budget ka na, teacher. Tama ba itong dinadaanan? Tama, no? Pati yung mga monitor nila nakalutang. Ito na, ano to, mga, ano ba? Mga lock. Alam mo yung mga locker, di ba? Locker, mother. Hindi, joke lang. <laughs> So, ito na. Dito na tayo sa stage nine. Wow, what a basic parkour, di ba? Pag naglalaro ulit tayo ng parkour, eh, yun namang laruin naman natin yung ano. Oh my God, may technique ako dito. Tandaan niyo pa ba yun? Kung nanonood kayo ng mga kauna-unahan pa nga nating video, alam niyo yung pinagbabawal na technique. Hindi, hindi yun. Hindi Naruto natin ito. Oh, wala to, wala to. Ibig sabihin na sa pangatlo, di ba? Basic. So, ito, wala. So, sa gitna, di ba? So, sa vent naman tayo ngayon. Oh, may laser pa sila dito. Walang gagawa sa yung mga laser nyo kasi I'm the pro parkour in the whole world, diba? So, uh, ito na, dito na tayo at tataas tayo. No problem. So, mga tubo na naman. Dito ba yung meron namang mahuhulog ka na naman o hindi? Mukhang hindi, no? Mukhang safe, safe, safe yung tubo nila. Safe. Kala ko mahulog na naman tayo eh. Kaya nung kanina, di ba? Oh, hindi na tayo mahulog, diba? So, ito na mga kanal. Yak! Kadiri, ito ba yung mga ihi ng mga estudyante natin dito sa room? Estudyante? Sobrang iba naman yan. Parang ihi ng ano yan eh, ng mga daga, pinagsama-sama. Ihi ah.
What? Oh no, so hindi tayo babalik sa taas? Pag naano tayo, pag nalag... Oh, patay na, nakalam... Ay, hindi, hindi tayo nakalampas, no? Kala ko nakalampas tayo. Oops, muntik na tayo, tayo lagi malaglag, no? Pero ngayon, not this time. Kasi alis na ako sa inyong maduming paaralan. Yun ang dahilan eh, kaya gusto ko agad mag-cutting. In-enroll pa lang ako ni mama. Nakita ko na agad yung paaralan nyo. Ang dumi. So, may maze pa. Oh my God. Ano ba itong paaralan nyo? Saan ba tayo? Ay, ay, saan ba tayo? Dito siguro, no? Kasi may buy. Oh, di ba? Basic. Ano naman to? Wala ba tayong mga makikitang mga tropa pits natin dito? What a basic. Very basic. Very basic naman tong mga parkour nyo. Ba't di man lang, hindi man lang nila hinirapan, di ba? So, tayo nga, oh no. Biruin mo yun, unang araw, kaka, kakapasok lang natin sa school. Ano na agad tayo? Cutting agad, di ba? Siyempre, ganun ang mga matitinong estudyante. Wala nga lang tayong katropa dito nakita, no? Kasabay natin mag-cutting. So, ako lang mag-isa magka-cutting. Yari ako pag nahuli ako ng teacher. Wala akong karamay. Tandog tayo maabot tayo ng teacher dito, no? Wow, so ito parang campus. Yung sa campus, di ba? Tama ba? Yung may ganito? Diba? What a basic. Well, no match sa akin yan. Araw-araw nag, ano dyan eh. Naakyat yan. Dito pa nga ako sa ano eh, sa bitinan. Ano to? No, no. Dito, oh no. Yes. Dito pala yun. So, pipili pala tayo. So, tama itong una kong nilakadan. So, ito. So, ito na yung tama, no? So, oh, mukhang mahirap-hirap to, no? Oh, no. So, kung mukhang mahirap-hirap nga itong, ano, hindi nagana ang ating pinagbabawal na teknik. Pero tama pa din, di ba? Siyempre, ganun na ako kagaling. Pero na ako dyan eh sa, ano, sa pag-cutting-cutting. Baka master to sa cutting. Baka master to nung grade one sa cutting, di ba? Baka master ako mag-cutting nung grade one. Ito, mga basic lang sa akin to eh. Bakit pa nga inakyat ko? Ito, mga libro lang, di ba? Kasi ako, syempre, pag mga pro, bago na inakyat, di ba? Mga, ano, mga gamit ko lang sa school yan, paano makamatayan at oh my God. Ba't ang lag natin yata? Di ba, delay tayo mamatay? Ito, pero wag na natin alalahanin yan. Oh my God, bitches! <laughs> Ah, basic talaga. Sabi sa inyo, mga ganitong mga parkouran is basic lang sa akin. Kasi kung mapanood nyo nga yung mga video natin dati, eh, baka parkour master to. Kakabay yan to, di ba? So, stage twenty-nine na agad tayo. Almost done na agad tayo. Kalahati na agad, di ba? Ano to, mga bucket? So, dito iba yung art room natin. So, safe pa tayo dito sa mga bucket na to. So, safe tayo. So, ito na pala yung art room. So, siguro kanina, nandun tayo sa room. Sabay napunta tayo sa campus. Sabay ito naman yung art room, di ba? So, ito, hindi ko na alam kung ano sunod natin mapupuntahan. Basta ang alam ko, isang basic na mga ano nila, parkour nila, di ba? One hand, one hand. Hindi natin gagalawin ng mouse. Kasi inom tayo ng kape. Nice. One hand lang yan, one hand. Ano lang, keyboard lang, keyboard. No problem sa akin yan. That was a very basic. So, kung nagtataka nga pala kayo, kaya lagi, lagi ako naka... So, kung nagtataka kayo, ba't nga ba lagi ako may kape dito? Kasi, Si AcabaEyan, no? Si Kuya Eyan is talagang mahilig sa kape. Focus, focus, focus. So, pasensya na kung nahigop ako ng kape, no? Kasi masarap talaga kape, di ba? Sa inyo ba, may mahilig din ba sa inyo magkape? Kasi ako mahilig talaga ako magkape, no? Sinabayan pa ng mga basic na parkour na to, di ba? May basic, oh, so kinuha na tayo ng, kala ko hindi na tayo ng alien. So ano to? Oh, oh no, ito na ba yung math room? Hindi, no? Oh, hindi to math. So siguro ito yung mga supply, di ba? Kasi meron sila ditong mga papers, pero di ko alam, mga papers of shit, shit papers. <laughs> So ito na. So ito nga yung siguro supply room nila, no? Kasi meron silang mga notebook. Well, ang kailangan ko lang naman eh, magka-cutting lang naman ako dito. Ba't ba tagal nung ano? Bitch! Oh my God, ba't ba layo ng cuttingan nila doon? Kasi sa amin, eh, isang talon mo lang sa bakod, ano na, you're free na. Takas ka na sa mga problema. Takas ka na kay teacher dito, ang dami pa. Kung ganito lang din kakatingan, eh, dapat pala hindi ko na, hindi na ako nag-cutting. Pero mukhang malapit na naman tayo sa ating destination, so huwag na tayo mag-inarte pa at nalaglag ang beach. Diba? So one hand, oh no, nakaka, ano pala, pagpabagal yung ano, yung eraser, diba? So one hand lang, diba? Basic, napaka-basic, one hand. Mukhang stage, ano na tayo, stage forty-six at ang dadali. Oh, mas madali itong O B na to. What? Pag mas ma, ano, pag mas, palapit tayo na palapit, padali ng padali. So, ganyan ba ang ibig sabihin nito? Kasi kita nyo naman, di ba? One hand, one... Hindi, pinasadya ko yun para naman, alam mo, may thrill, di ba? Kasi hindi talaga nakakaramdam ng kahit anong kaba. Kasi pag ako nagkakating dati, kinakabahan naman ako kahit paano. Eh dito, parang hindi naman ako kinakabahan. Serious mode. Basic. Hindi ko na maubos ang kape ko. Grabe naman, ang bilis naman ng ano nyo, ng transition nyo, transition nyo. So ito na, ito na ba yung ano, dulo? Ito na ba, nakita ko na, ito na yung mga bakod. Pero hindi ganyan yung bakod yung inaakyat ko, mataas pa dyan. Grabe yung bakod na yan. So sige, serious mode na. So hindi ko pa naman, kay, hindi ko, biruin mo yun sa parkour na to. So sa obing to, hindi ko man lang ginab... Gusto nyo ba makita nga yung ano, pinagbabawal na technique? Gusto nyo ba? Kung gusto nyo makita. Panis kayo sa pinagbabawal kong technique, di ba? Sabi sa inyo, di ba? Yung kasi tinatago ko technique yung pinagbabawal, di ba? Tandaan nyo naman dati. Ito na, nakita ko na ang finish line, di ba? O I mean dun sa, ano natin, sa meet up natin ng ating mga kakating, di ba? Doon pa lang aming meet up. So basic, basic, basic talaga to. Basic talaga tong mga ganito, no? So ito na pala ang ating, ang aming meet up, no? So nasa na yung mga klase ko? Ito na yung kaklase ko. Kita nyo na ba yan? O ano yan? Di yan. So ito na kaklase natin. So what's up sa inyo, Fredo? Minako tayong batch AcabaEyan one and Outcast Art Winners Award. So ano to? Si Irorobak. Sige, try ko nga. Baka scam to, no? Scam ka ba? Oh, fifty, your mother f*** you bitch. Yay! Malaya na tayo. Malaya na tayo ngayon sa school na puro kalat, diba? So, mukhang dito ko na nga po muna tatapusin ang video ng ating O B, diba? O ang ating Escape School O B, diba? So, yun. Kung nagustuhan nyo nga pala ang video natin na to, eh, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod naman nating video. Keep safe, everyone!